Ang patibong ni Olga para sa Red Phoenix ang siyang magsilbi daan para mabisto ni Santino ang kababalaghang ginawa ni David Este kanyang pagpapanggap. Samantala, si Lena na mismo ang nagreklamo kay Rigor sa presinto na dapat si Marites sana ang gumawa nito. Kaya tinabla niya itong si Rigor. Sumugod itong si Lena sa presinto at nag-iskandalo pa. Harap-harapan niyang isiniwalat sa lahat ang tungkol sa relasyon nilang dalawa ni Rigor. Ngunit ang masaklap pa dito ay gumagawa siya ng kwento na hindi naman ginagawa ni Rigor sa kanya. Mahalaga para kay Rigor ang kanyang trabaho, pero kinakailangan niyang mamili sa puntong ito. Kahit labag sa kalooban ni Rigor, pero kailangan niyang kumapit sa patalim, sumanib sa grupo ni Augustus para manantili siya sa kanyang trabaho. Tinakot kasi ni Suarez itong si Rigor na kanya umano itong ipakulong. Ngunit naisip naman ni Rigor na maaari umano niyang magamit ang maging parte sa tauhan ni Augusto para sa gayon ay madali umano niyang malaman ang sindikatong pinaggagawa ni Augustus at Suarez. Sa kabilang banda, sobrang desperada na itong si Lena. Pinuntahan niya itong si Marites para awayin din sa kagustuhan niya na mawala itong si Marites sa kanya. Ngunit hindi naman siya pinatulan ni Marites dahil batid ni Tess ang lagay ni Lena. Iniiwasan niya ito hanggang sa hindi nila namalayan na pareho silang dalawa nasa delikadong posisyon. At nang makita ni Lena na itong si Marites ay malapit sa bandang hagdanan, ay sinunggaban din niya ito. Gusto niyang itulak si Marites, pero dinipinsahan ni Marites ang kanyang sarili. Ngunit sa kasamang palad, si Lena mismo ang nabiktima sa sarili niyang gustong mangyari kay Marites ang mawala ito sa mundo. Samantala, may napupuntahan ang pagpasok ni Santino sa grupo ng Red Phoenix na kung saan ang patibong ni Olga para sa Red Phoenix ang siyang magsilbi daan para madiskubre ni Santino ang pagpapanggap ni David sa mga Montenegro.